Baha pa rin po ang ilang lugar sa Bulacan. Para sa iba pang detalye, may ulat on the spot naman si Jamie Santos. Jamie?
Yes, Connie, ilang lugar pa rin dito sa Bulacan, partikular dito sa bahagi ng Marilao, ang nananatiling baha dahil sa mga pag-ulan dulot ng sama ng panahon. Not passable pa rin sa anumang uri ng sasakyan ang barangay Tabing Ilog sa ilalim ng tulay. May kataasan pa rin kasi ang baha rito. Sa may bahagi naman ng MacArthur Highway sa may crossing ng Lias, sa tapat ng isang mall, may baha pa rin pero hindi na kamukha kahapon, humuhupa na kasi ang baha rito. Sa ngayon, pwede na ito madaanan ng anumang uri ng sasakyan. Marami ng lugar dito sa Marilao ang nadadaanan na sa paghupa ng baha. Umaasa na lang ang mga taga rito na magtutuloy-tuloy na ang pagtila ng ulan para tuluyan ng humupa ang baha at mag-back to normal na ang mga establishmento at mga bahay na apektado ng baha. Connie, inaasahan kasing high tide dito ng 1:56 ngayong hapon, kaya baka tumaas o bahagyang tumaas pa rin ang baha rito, pero sana raw ay tuloy-tuloy nang humupa at tumigil ang ulan para hindi na tumaas ulit ang baha rito sa bahagi ng Marilao, Bulacan. Connie?
Oh, Jamie, kamusta yung traffic situation? Nakikita natin syempre, mabagal yung mga sasakyan dahil sa baha at medyo may build-up na rin.
Yes, Connie, dito sa bahagi ng MacArthur Highway, dito